Yung tatlo bagong gising. Hmm.
Hello po.
Ay, nagkakape po yung tatlo. Hmm. Tapos, ito po yung paborito nila.
Hindi po yan kape.
Ayan.
Ay,
Ano yung ano ninyo? Masakit pa?
masakit po pa rin.
Hmm. Ano sabi mo, May?
Ngayon ko lang po naranasan ganito po, sobra kasakit po yung ano ko, legs ko po. Kasi po, kahit nga po doon po sa amin, ilang bundok po yung lalakarin po namin, hindi po ganito kasakit. Ano lang po, konti lang po yung sakit. Tapos ngayon po, ngayon ko lang po naranasan talaga sa buong <laughs> buhay ko ganito kasakit. Hindi, parang hindi ko po makaya.
Ibig sabihin ko, pag doon sa bundok kayong lalakad, uh, baliwala sa inyo yung ano, kahit...
Opo, kahit po malayo po.
Uh, mm,
Pero mas sumasakit naman din po yung mga binti po namin.
Kami ganun eh.
Pero hindi naman po ganito po kasakit. Sobra na po.
mm,
Isang araw lakad namin papuntang Bukidnon, be. Galing kami Agusan, tapos punta kami Bukidnon. Hindi naman nasakit yung ano namin.
Oo nga, hindi nga.
Isang araw lakad yun, be. Ang layo-layo nun. Tapos, hindi wala namang masakit.
eh, nasa, sanay kayo ngayon kasi hindi na kayo sanay maglakad ng malayo. O mala, nalakad kayo malapit lang.
Hindi naman po legs po yung binti lang po yung nasakit pag naglalakad ka po. Pero pag ngayon po, legs po talaga.
Pag may mga ano, pag may mga
Eh, paano yung ano, di ba nakita ko yung ano, ini, ano ninyo, pinapadyak ninyo, kaya sumakit. Natuon yung pinaka talampakan ninyo.
Opo.
Siyempre, napipirsa dito sa may, ang tawag nito, sa may legs ninyo. Hmm. Sa hita ninyo. Kaya ganun. Gagaling din yan. Ano ba pakiramdam nyo ngayon? Medyo okay na.
Nababawasan po unti.
Hmm. Di ba nag, naglagay kayo ng panghaplas, di ba?
nag-ano kami ka.
Hmm.
Opo, tapos nag-biogesic.
Naglagay sila ng pang Naglagay sila ng panghaplas. Hmm.
Para magamit mo bukas. Ayan. Sinusukatan sila. Ay, sukat siya. Sukat sila ng kilikili niya na. Ayan.
Ayan.
Black ito bukas. O, ganda. Magbagay pala to sa iyo. Ayan, para kung ano, kakaiba ka.
Gusto ko yung black.
Black ito. Black ito din. Ayan.
Pipit si Russell, oh. Wow.
Maganda yan. Maganda yan.
Magandang uh, hapon po sa lahat. Ako po si Maylin at si Russell. Si Nia po ay iniwan namin doon sa bahay si Nanay. At ito po daw dalawa ay
May practice po.
may practice. At sasamahan ko po sila dahil doon po sila sa may anong lugar yan. Doon po sa may Pasita.
Barangay.
At uh, yan, pipwede na sila na lang at mamaya kung saan makarating itong dalawa.
Hello! Hello.
Oh, ayan. At pupunta tayo. Saan ba banda?
Pasi barangay.
Nandun na daw yung mga kasama nyo?
Opo.
Oh, ayan.
Ayan po, pupunta na po kami doon sa Papraktisan po namin. Doon, malapit lang naman po dun sa may ano lang po. Sa barangay lang daw po. Sabi ng mga class.
Eh, maglalakad eh, parang madilim. Baka mamaya biglang bumuhos yung ulan.
Opo.
May dala kayong payong.
Meron po. Tapos may sombrero pa rin po kami.
Dala niyo isang cellphone?
Opo.
Saan nilagay? Baka malaglag ha? Ah, habang nag-aantay po ako dito, nandito po yung sina Maylin ngayon, nagpa-practice po. Hinatid ko po sila at ako'y bumili ng uh, ilang mamimerienda. At puntahan natin doon sa ano, hindi po ako kasi makapasok. Dito lang ako sa may gilid. Puntahan ko nga kung ano yung pinapractice nila.
Sigwa! Sigwa! Sigwa ng mga wika! Wikang katutubo, sigwa ng kalayaan! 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 Pilipinong wika, magulong pag-asa. Sa paglayan ng salita, walang hanggan ang laban. Mula sa bundok, tinig ng hanggang sa dagat, alon ng pag-asa. Tagalog, Ilocano, Bisaya, Marami. Tinig na umuugong, di napapantayan.
Hanggang doon lang?
Meron pa po, marami.
Ah, marami pa pala yun. Ilan pa kulang sa inyo? Ah, tatlo? Wala, dami pa palang kulang. Hmm, galingan ninyo ha.
Sa pwesto. One, two, three, go.
Sa panulat na matalas, katotohanan ay sumisigaw. Hustisya! Hustisya! Hustisya para sa mahirap! Matalas, katotohanan ay sumisigaw. Hustisya! Hustisya! Hustisya para sa mahirap!
Walang takot na magsalita. Game, one, two, three, go.
Walang takot na magsalita, ang puso'y nag-aalab. Sandata ng bayan! Sandata ng bayan! Kasi may
Ayan, nagpa-practice po yung <laughs> sina Maylin at Russell at yung kasama po nila. At sa sa Tuesday na po yung uh, ganap nito, kaya ayan, galingan ninyo ha. Paano yung iba wala dyan sa inyo? Paano yun? Baka yun na magkamali.
Bukas po, doon kami sa school.
Ah, final.
Eight po yung pasok namin bukas. Eh? Sa Wika'y Kalayaan.
Ayan, merienda daw muna sila.
Yung iba para di naman naglago.
Baka madumihan.
Okay lang yan, okay lang yan. Hindi na, te, wag na, te.
Ah,
Taas na, try niyo yung ganon, try niyo yung ganon, try niyo yung ganon.
ah, may mga ganyan pala yan.
Baba, yan. Konting baba lang ah. Taas niyo yung gaganon ah.
Ano nakasulat yan? May nakasulat yan?
Hindi, bibitawan naman nila yun, di ba? Bibitawan naman nila yun eh.
Hindi, ganyan lang.
Oo nga, nakaganyan lang sila. Tapos bibitawan. Tapos
Eh, dalawa lang maghawak. Isa lang sa inyo maghawak. Ganyan. Try natin kung makakaya mahawakan ng dalawa.
Yan. Oh, kaya. Kaya, kaya.
De Los Santos, sa likod ka, hindi ka pwede magpakita.
Oo nga, hindi ka pwede magpakita.
Yan, ganyan.
Kita ba?
Oo.
Ayan, maganda yan oh.
Uy, uy, huwag niyo ito.
Game, tiklop.
Wait, hindi ko na. Sa gitna muna.
Gitna, hawakan yung gitna.
Wait lang.
Bayanihan to.
Ay, dito yun. Yan, hawakan niyo to.
Ah, dapat ganyan kay Kisay lang.
Net.
Hindi po.
Uy, hindi ganyan. Patay ka naman.
Ano ba yun? Ay, sabi.
Lang, pantay niyo to. Yan.
Dapat kumpleto sila sana eh, para ano eh.
Wow.
Sumali ka muna pa samantala dito. Sige na.
Hindi niyo po kabisado yung
Hindi, pwede kunyari siya lang siguro.
Oo, sige lang. Para lang pang dagdag lang.
Siguro, kaya lang po iniisip yun eh.
Ah.
Ano lang, hawakan mo.
Oo.
Sigwa! Sigwa!
Sigwa!
Sigwa!
Sigwa! Sigwa ng mga wika!
Sa
Sa puso ng bayan,
Dugot pawis ang puhunan.
Wikang katutubo, sigwa ng kalayaan!
Kali! <laughs> Ano ka ba, Bibi?
Ulit, sa kalayaan na lang.
Sige, kalayaan.
One, game. One, two, three, go. Kalayaan!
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 Kalayaan! Pilipino at wika,
Magulong pag-aalsa.
Sa paglaya ng salita, walang hanggan ang laban.
Sa walang hanggan ng
Mula sa bundok, tinig na hanggang sa dagat, alon ng pag-asa ay umaagos.
na nag-umapaw hanggang sa dagat, alon ng pag-asa
Tagalog,
Ilocano, Bisaya, marami pa. Isang tinig na umapaw.
hindi mapapantayan.
Umugong!
Papasok ko na.
Umugong pala, uy. Hindi kayo naka...
Kunyari may tatarahin Sa gitna.
Ito, ito, ito na si Ate May. Ito, kita mo si Ate May.
Kita mo, ikaw na tamayo. Tamayo.
Tapos ako.
Si Husay.
Sa gitna ka dito ka pa.
Salita dito nakaano na higa na.
Mali pala, di ba dapat mabilis yun?
At pagkatanaw at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
One, two, three, go.
Go.
Ngunit may mga higante, mga anino at hadlang.
Tapos kolonyal na wika, tatayo tayo.
One, two, three, go. Kolonyal na wika, pananakop na nagbabadya.
Kolonyal na wika, pananakop na nagbabadya. May mga mananakop!
Nakatalikod kayo lahat! Oy, kasi!
Ay, dito ka papunta sa akin. Di na.
Ngunit,
Ngunit ang diwa'y bakal, di mapapantayan.
Parang ano? Bakal nga ni!
Baka nga ni.
Hindi,
Ngunit ang diwa'y bakal.
Ganyan lang, ganyan lang. Okay mo ka.
Ngunit may mga higante, mga anino at hadlang.
Kolonyal na wika, pananakop na nagbabadya. May mga mananakop! Go.
Ano yun?
Ngunit ang diwa'y bakal.
Ah!
One, two, Sa wika.
One, two.
Sa pagmamahal sa wika,
Sa pagmamahal sa
Dahan-dahan kayo mag...
ating bansa'y ipaglalaban.
Hindi, ating bayan ay babangon.
Ay.
Tapos nakaupo tayo, ating bayan ay ibaba.
Ba, ibabangon, uy, ibabangon na lang.
One,
One, two, three, go. Sa pagmamahal sa wika, ating bayan ay babangon. Ating ating bayan ay babangon.
Ating bayan ay Ay, kukunin agad. Kukunin din yung flag.
Hindi, ating ating bayan.
Parang manununtok.
Ating bayan.
Ay, may nagbabalikol talaga. Kaya
Sin mo, May, ha? Tawa ka ng tawa dyan.
Kaya't ating itaas ang ating mga bandila.
Sa pagkakaisa, ating bansa'y lalaban.
Gaganon pala yung mga.
Sabi kasi itaas.
Ako yung magtataas.
Ah, ah, ah.
Siya
Kaya nga, ah.
Paano yung gag, di ba gaganto kami tas gaganon?
O nga pala, ating bansa ay lalaban. O ganun ba yun?
Ating bansa ay ilalaban.
Ating bansa, ating bansa ay lalaban.
Ating bayan ay babangon.
Ay,
Ay, ating bansay!
Ating bayan ay ibaba.
Yan ang huli. Oh, ayan, oh, ang ganda oh.
Para
Oh, magmerienda muna kayo. Napagod ba kayo? Napagod?
may sinungaling ka, walang baso, meron na.
Oh, napagod si Russell? <laughs> Kaya sinamahan ko po sila.
Ay, twenty-five daw.
At uh, mahirap po na mapagkain natin sasamahan itong mga ito.
Kaya ano, kaya, kailang blue, yellow.
Ayan, magmerienda muna kayo. Samahan ko po ito si Maylin. Mahirap po kasi pag hindi natin sasamahan. At ayan.
Nang Royal.
Ayan.
Kailangan natin galingan kasi may isang buong section kalaban natin.
Hindi kasi, hindi pa yun, magkasalo na yun.
Sino ba yung mga kalaban ninyo? Ilan ba kayo maglalaban?
Lahat po ng section.
Madami po.
Ilan, ilan section kayo?
Sa isang building may
Oo.
Simula first floor po hanggang third floor po.
ang anim sa isang
Galingan mo ha. Ikaw yung pag-asa nila. Saka si Russell. Ha? Russell, galingan yung dalawa ha.
Pag-asa ng bayan. Pag-asa ng section.
Oo. Ayan.
Ito.
Hop, oh, malakas na si Russell ngayon, oh. Sige nga, Russell, oh. <laughs> Si Mylene, okay na yun sa'yo, ano?
Hindi ko kasali sa Wellness.
Aba, galing, medyo, ano-ano mo, lakas ng tiyan mo.
Sinali ko ni Ma'am. Sa Bye-bye.
Oo.
Shout out sa mga kapitbahay namin.
Ayan. Ingat kayo pag-uwi, ha?
Bye-bye.
One, two, three. Tapos lang po nilang uh, practice nila. At, ayan, galingan nyo, ha? Bye-bye po.
Shoutout sa mga klase namin. Shout out sa inyo, ingat kayo.
Ingat pag-uwi.